Ni KOKUSHIBO ang patungkol sa kanyang nakaraan na kung saan pinanganak silang kambal ng kanyang kapatid na walang iba kundi si Yoriichi. Nagkaroon nga sila ng problema dahil isa lang sa kanila ang magiging tagapagmana at ang kanyang kapatid na walang iba kundi si Yoriichi ay pinanganak na may balat sa mukha o tinatawag na Slayer Mark. Kaya nag-utos itong kanilang tatay na patayin itong kanyang kapatid na walang iba kundi si Yoriichi. Pero nung nalaman at narinig nga daw ito ng kanilang nanay ay nagwala at nagalit nga ito ng sobra. Kaya himbis na patayin nga daw itong si Yoriichi ay nag-iba nga ang plano ng kanilang pamilya. Hindi na nga daw nila ito papatayin pero kailangan nga daw nito maging pare pag edad niya ng 10. Sinabi ni KOKUSHIBO na kahit magkapatid nga daw sila ay magkaiba ang style ng kanilang pamumuhay. Maging ang kanilang kwarto, damit, pag-aaral at pagkain ay magkaibang magkaiba. Mataas nga daw ang pagpapahalaga sa kanya dahil nga siya ang tagapagmana ng kanilang pamilya. At kabaliktaran naman ang nangyari dito kay Yoriichi. At dahil dyan ay nanatili nga daw ito sa tabi ng kanilang nanay. Sa tuwing nakikita niya nga daw itong si Yoriichi ay lagi nga daw ito nakayakap sa tagiliran ng kanyang ina. Iniisip niya na nga lang dyan na mamas boy at kaawa-awa nga ang kanyang kapatid. Noong wala nga daw itong tatay nila ay binisita niya si Yoriichi sa maliit nitong kwarto at niregaluhan niya nga daw ito ng maliit na plauta. Sinabi niya pa nung simula nga daw ipinanganak itong si Yoriichi ay hindi niya pa ito nakita na tumawa o ngumiti man lang. 7 taong gulang na nga daw itong si Yoriichi pero ni minsan ay hindi nga daw nila ito narinig magsalita. Kaya ang buong akala nga daw nila ay isa itong bingi. Pero nagkamali nga daw sila ng kanilang pag-aakala. Nung nagpa-practice nga daw siya mag-aral ng espada, nakatingin at nakatayo itong si Yoriichi sa kanyang likuran. Bigla nga itong nagsalita at sinabi sa kanya na kung ang pangarap niya nga ba daw ba ay maging pinakamalakas na samurai. Nagulat nga itong si KOKUSHIBO dahil sa una nga daw pagkakataon ay narinig niya magsalita itong si Yoriichi. Bukod pa dyan ay napakalinaw at fluent nga daw nito magsalita. Sa sobrang pagka-amaze niya pa nga daw dyan ay nahulog niya ang kanyang kahoy na espada. At sinabi pa nito sa kanya na gusto niya nga din daw maging isang samurai. Pero inisip niya na nga lang dyan kung naiintindihan nga ba daw ba ni Yoriichi itong mga sinasabi niya dahil magiging isa nga daw itong pari at hindi samurai. Magmula nga dyan sa unang pagkakataon ay ngumiti at tumawa nga itong si Yoriichi sa kanya. Nung makita nga ni Yoriichi ang kanilang nanay ay bigla nga itong tumakbo at yumakap sa tagiliran. Sinabi naman ni KOKUSHIBO na nakaramdam nga daw siya ng inis dito kay Yoriichi dahil ang mga samurai nga daw ay mandirigma at handang itaya ang kanilang mga buhay sa pakikipaglaban. Mamas boy nga daw itong si Yoriichi at hindi niya nakikitaan maging isang samurai. Pero nung nagpa-practice nga daw siya ay sinabi ni Yoriichi na gusto niya nga rin daw matuto at ang tauhan ng kanilang tatay na nagtuturo kay KOKUSHIBO gumamit ng samurai ay binigyan siya ng maliit na shinai. Tinuruan nga siya dyan ng paghawak ng espada at paano ito gamitin at nag-utos nga ito kay Yoriichi na atakihin siya. At magmula nga dyan ay sumugod nga itong si Yoriichi ng sobrang bilis. Pinaulanan niya nga ng atake itong instructor at nagawa niya nga itong mapatumba. Gulat na gulat naman itong si KOKUSHIBO sa kanyang nakita. Sinabi niya na hindi nga daw siya makatama sa kanilang instructor kahit anong sikap ang kanyang gawin. Pero sa isang kisap mata nga daw ay nagawa nga daw patamaan ni Yoriichi ng 4 na beses itong kanilang instructor. At magmula nga dyan ay nahimatay nga daw ito at hindi na bumangon. Nagkaroon nga daw ito ng injury sa kanyang katawan dahil sa ginawa ni Yoriichi. Nagulat nga daw sila dahil 7 taong gulang pa nga lang daw itong si Yoriichi at nagawa nitong matalo ang kanilang instructor. At pagkatapos nga daw na nangyari ay hindi na nga daw nagsalita itong si Yoriichi na gusto niya pang maging isang samurai dahil nakonsensya nga ito sa kanyang ginawa. Pero sa kagustuhan niya nga daw malaman kung ano nga ba daw ba ang sekreto nitong si Yoriichi ay inuto at pinilit niya nga itong magsalita. Sumagot nga daw itong si Yoriichi na medyo naguluhan siya. Sinabi nito na lumalaki nga daw ang baga ng kanilang kalaban bago ito umatake. Kaya kailangan nga daw tingnan na mabuti ang muscle at blood flow ng kalaban. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na matagal niya nga daw na-realize itong sinasabi ni Yoriichi na kung saan ay nakakakita nga daw ito ng see-through world. Meron nga daw itong Slayer Mark at pinanganak nga daw ito na may Special na paningin. Bukod pa dyan ay meron nga rin daw itong kakaibang lakas. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na ang akala niya nga daw ay mahina itong si Yoriichi. Pero mali nga daw siya ng akala at mas malakas pa ito sa kanya. Nagsalita na nga lang itong si Yoriichi at sinabi niya na bukod nga daw sa pinag-uusapan nilang espada ay gusto niya nga rin daw maglaro ng snake ladder at saranggola ng kanyang kapatid. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na nilalaan niya nga daw ang buhay niya sa espada. Nagsisikap nga daw siya ng maigi hanggang malapnos nga itong palad niya. Para lumakas pa nga daw siya lalo ay sinasamahan niya ito ng tiyaga. Gayon pa man ay meron nga rin daw siyang talent pagdating sa espada na kung saan ay sinasabi nga ito ng mga tao sa kanya. Pero magpapasalamat nga daw siya na kung ang talent nga daw ni Yoriichi ay napunta sa kanya dahil sa tuwing pinag-uusapan nga daw nila ang patungkol sa espada ay nawawalan nga daw ng gana itong si Yoriichi. Meron nga daw itong abilidad na mas mataas kaysa sa iba. Pero ni Conte ay hindi man lang daw naging masaya itong si Yoriichi dahil para sa kanya ang espada ay parang pangbatang laro. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na nagpalit nga daw sila ng katayuan itong si Yoriichi dahil sinabi nga daw ng tauhan ng kanyang tatay na kung gaano kagaling itong si Yoriichi pagdating sa espada at ito na nga daw ang magiging tagapagmana at nalipat na nga daw siya sa maliit na kwarto at siya na nga rin daw ang ipapadala sa simbahan pag edad niya ng 10 para maging isang pare. Sabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na ang pangarap niya nga daw maging samurai ay hindi na matutupad. Pero magmula nga dyan ay kumatok nga itong si Yoriichi sa kanyang pinto. Daling araw na nga daw ng oras na yon at sinabi nito sa kanya na namatay na nga daw ang kanilang nanay. Nangihingi nga ng sorry itong si Yoriichi dahil naistorbo niya nga daw itong kanyang kapatid. Sinabi na nga lang dyan ni Yoriichi na sabihin nga daw ng kanyang kapatid ang nangyari sa kanilang tagasunod. Namatay na nga daw itong kanilang nanay at aalis na nga daw siya para pumunta sa templo. Pumunta nga daw siya kay KOKUSHIBO para magpaalam at para magpasalamat sa binigay nitong plauta. Itinuring niya nga daw ito na parang si KOKUSHIBO na kahit magkalayo nga daw sila ay hindi niya makakalimutan itong kanyang kapatid. Huwag nga daw ito mag-alala dahil iingatan niya nga ito araw-araw. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na umalis nga daw itong si Yoriichi na plauta lang ang laman ng kanyang bag. Sobrang iniingatan niya nga daw ito na parang isang kayamanan at hindi niya nga daw maintindihan na bakit masaya ito sa ganung bagay. Naiinis nga daw siya at hindi man lang daw siya nakapagsalita. Yumuko at lumuhod nga ito sa kanya at magmula nga dyan ay umalis na nga itong si Yoriichi. Wala nga daw itong dala na kahit na ano kundi ang kanyang sarili. At noong tingnan nga ni KOKUSHIBO ang diary ng kanilang nanay ay napaloob dito na kung saan alam nga daw ni Yoriichi na siya ang magiging tagapagmana ng kanilang pamilya. Kaya umalis nga daw ito ng mas maaga sa kanyang plano. At alam nga rin daw ni Yoriichi ang sakit ng kanilang nanay, maging kung kailan na lang ito mabubuhay. Kaya ito nga daw ang dahilan kaya lagi itong nakaalalay sa tagiliran ng kanilang nanay. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na mali nga daw siya ng pag-akala dahil ang buong akala niya nga daw ay mama's boy itong si Yoriichi dahil lagi nga daw ito nakadikit sa kanilang nanay. Nainis na nga lang siya dyan at nakaramdam siya ng inggit dahil masyado niya nga daw minaliit itong si Yoriichi. Sinabi niya na nga lang dyan na mamatay na nga daw sana itong si Yoriichi at huwag na itong lumapit sa kanya. Padala nga ng tauhan itong kanyang tatay papunta sa templo para ibalik itong si Yoriichi. Pero wala nga daw ito sa templo at tuluyan na itong nawala. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na baka nakidnap, nahulog sa bangin o inatake ng oso itong si Yoriichi. Pero kahit ano pa man daw ang nangyari ay wala na nga daw siyang pakialam dahil tinupad nga daw ang kanyang kahilingan. Pagkalipas nga daw ng 10 taon na namuhay siyang mapayapa ay nagkaroon siya ng asawa at mga anak. Pero naboboring nga daw siya sa ganong klaseng pamumuhay. Hanggang sa dumating nga daw ang araw na inatake ng demonyo itong kampo nila. Namatay nga daw itong mga tauhan niya at siya na lang ang natira. Sa hindi nga inaasahang pagkakataon ay dumating nga itong si Yoriichi at iniligtas siya. Mabilis nga daw nito pinatay ang demonyo at lumakas nga daw ito ng sobra. Mabilis nga lang daw nito natalo ang demonyo na hindi kayang talunin ng tao. Kaya nung makita niya nga daw itong si Yoriichi ay bumalik nga ang matinding selos niya. Lumuhod nga itong si Yoriichi at nanghingi ng sorry sa kanya dahil sa huli na siyang dumating at sa pagkamatay ng kanyang mga tauhan. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na sobrang lakas at wala na nga daw kahinaan itong si Yoriichi. At lahat nga daw ng meron itong si Yoriichi ay gusto niya meron din siya, tulad na lang ng lakas at abilidad. At ito nga daw ang naging dahilan kaya iniwan niya ang kanyang sariling pamilya. At sumama nga siya dyan kay Yoriichi para maging isang Demon Slayer. Si Yoriichi nga rin daw ang nagturo ng breathing techniques sa mga Demon Hunter. Pero dahil nga walang makapantay kay Yoriichi ay nag-adjust ito at tinuruan sila ng ibang breathing techniques. At magmula nga dyan ay nagkaroon na nga ng iba't ibang breathing style. Dumami na nga rin daw ang nagkaroon ng Slayer Mark at lumakas nga itong Demon Hunter. Sinabi naman ni KOKUSHIBO na hindi nga daw nagtagal ay nagkaroon na rin siya ng Slayer Mark na katulad ng kanyang kapatid na walang iba kundi si Yoriichi. Pero ang nakakalungkot nga daw dyan ay hindi niya kayang gumamit ng Breath of the Sun. Kaya ang ginagamit niya nga daw ay ang Breath of the Moon. Ang akala niya nga daw ay makakampantay siya kay Yoriichi kapag nagsanay siya ng maigi. Pero nangangarap nga lang daw siya ng tuwad noong mga panahong yon. Doon nila nalaman na unti-unti nang namamatay ang mga tao na mayroong Slayer Mark at binabayaran na nga lang daw itong may mga Slayer Mark para sa kanilang buhay. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na hindi na nga daw magtatagal ay matatapos at mauubos nga itong kanilang golden era. Wala na nga daw siyang pag-asa at wala na nga rin daw siyang oras para magsanay. At magmula nga dyan ay nakaharap niya nga itong si Muzan na kung saan inalok nga siya nito na maging isang demonyo. Dahil kung magiging isa nga daw itong demonyo ay mabubuhay ito ng panghabang buhay. Magkakaroon nga daw ng pagkakataon na ma-improve at ma-perfect itong mga techniques ni KOKUSHIBO. Dahil gusto niya nga raw magkaroon ng demonyo na gumagamit ng breathing techniques. At dahil nga ay uto-uto itong si KOKUSHIBO ay nagpauto nga siya dyan kay Muzan. At magmula nga dyan ay naging isa na nga siyang demonyo. At sa paglipas nga daw ng matagal na panahon at sa hindi inaasahang pagkakataon na kung saan ay kulay pula at bilog nga ang buwan, ay nakaharap niya ang kanyang kapatid na walang iba kundi si Yoriichi na kung saan ay sobrang tanda na nga daw nito. Sabi niya na ang huling pagkikita nga daw nila ay 60 taon na ang nakakalipas. Kung kukwentahin nga daw ay may edad na itong si Yoriichi na 80 years old. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na napaka-imposible nga daw ng ganitong bagay na paanong buhay pa nga daw itong si Yoriichi dahil lahat nga daw ng may Slayer Mark ay namamatay sa edad na 25 years old. At pinakita naman itong si Yoriichi na umiiyak nga at kumikirot nga daw itong puso niya dahil naging demonyo nga daw itong kanyang kapatid. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na ang matandang kapatid niya nga daw ay naaawa sa kanya. Hindi niya nga daw alam kung iniinsulto siya nito pero wala nga daw siyang nararamdaman na galit. Sa kabila nga daw ng inggit at galit niya dito noong mga kabataan nila, dagdag pa nito na mamaos na nga daw ang boses ng kanyang kapatid. Hindi nga daw nagpapakita ng emosyon itong si Yoriichi pero umiiyak na nga daw ito sa harapan niya ngayon. Para nga rin daw siyang maluluha at nalito na nga daw siya sa kanyang paniniwala dahil sa panahong tao pa nga daw siya ay gusto niyang patayin itong si Yoriichi. Pero nag-aalangan na nga daw siya ngayon dahil sa matanda at wala na ito sa prime. Ang kaso nga daw ay isa siyang demonyo at isa itong demon hunter. At kapag sa oras nga daw na lumaban ito sa kanya ay wala siyang pagpipilian kung hindi patayin ito. Pero magmula nga dyan ay bigla na nga lang daw nag-iba itong pakiramdam niya. Dahil nung hinawakan nga daw ni Yoriichi ang kanyang espada ay nagpakita nga ito ng kakaibang aura. Sobrang lakas nga daw ay halos bumibigat nga itong pakiramdam niya. Nagsalita nga daw itong si Yoriichi at sinabi na aatake na nga daw siya sa kanyang kapatid. Hinawakan naman ni KOKUSHIBO ang kanyang espada para paghandaan ang gagawin nitong pag-atake. Pero sa sobrang bilis nga nitong si Yoriichi ay hindi nga nakapag-react itong si KOKUSHIBO at nagawa nga nitong mahiwa ang kanyang leeg. Nainis na nga lang dyan si KOKUSHIBO at sinabi na napaka-unfair nga daw nitong si Yoriichi dahil sa kabila nga daw ng pagiging matanda nitong si Yoriichi ay sobrang lakas pa nga rin daw nito tulad kung gaano kalakas noong mga prime niya. Hindi nga daw ito humina at napaka-special nitong tao dahil sa kabila nga daw na mayroon itong Slayer Mark ay nabuhay pa ito ng matagal at bigla na nga lang daw bumalik itong pagkainggit niya noong mga kabataan nila dahil sa sobrang lakas nga daw nitong si Yoriichi ay hindi niya man lang ito nakitaan ng kahinaan na para bang ang pakiramdam niya ay anak ito ng Diyos. Kinamumuhian niya nga daw ito at gusto niya itong patayin pero mapuputol na nga daw itong leeg niya sa susunod na pag-atake nitong si Yoriichi. 100% Nga daw na sigurado siyang katapusan niya na dahil sa sobrang lakas nga daw ng techniques nitong si Yoriichi ay parang nga daw itong gumagamit ng kapangyarihan na galing sa Diyos. Banas na banas nga daw siya at nanginginig nga itong laman niya dahil damang-dama niya nga sa kanyang sarili ang pighati ng pagkatalo. Pero sa hindi nga daw inaasahang pagkakataon ay hindi na umatake itong si Yoriichi dahil hindi na nga daw ito humihinga at namatay itong nakatayo dahil sa sobrang tanda. Sinabi na nga lang dyan ni KOKUSHIBO na pinakita nga lang daw ni Yoriichi na siya ang pinakamalakas. Wala nga daw makakatalo o makagasgas man lang sa kanyang kapatid na kahit si Muzan nga daw ay walang panama. Nainis nga siya dyan dahil pinagmukha nga daw siyang bobo at mahina. Magmula nga dyan ay hiniwa niya nga ang patay na katawan nitong kanyang kapatid at nakita niya itong plauta na binigay niya kay Yoriichi at bigla niya na nga lang naalala itong sinabi ni Yoriichi ay ingatan niya nga daw itong plauta at ituturing niya na parang si KOKUSHIBO. At magmula nga dyan ay naiyak na nga lang itong si KOKUSHIBO. Sinabi niya na sa paglipas nga daw ng matagal na panahon ay hindi niya naalala ang mukha ng kanyang mga magulang. Gayon na din ang mukha ng kanyang asawa at ng kanyang mga anak. Pero malinaw at hindi niya nga daw nakakalimutan itong mukha ng kanyang kapatid na walang iba kundi si Yoriichi. Bumalik naman ang panel sa kasalukuyang pangyayari kung saan natutunaw at nagiging abo na nga lang itong si KOKUSHIBO. Sinabi niya na wala nga daw siyang napala sa kanyang pinagagawa. Iniwan niya nga daw ang kanyang pamilya at ang sangkatauhan. Pinatay at hinati niya nga daw ang kanyang descendant nang hindi man lang nagdadalawang isip. Iniwan niya nga rin daw ang kanyang sariling samurai para sa kanyang walang kwentang pangarap. At kahit na umabot nga daw siya sa sukdulan ay wala nga itong kwenta. Sinabi nga ni Yoriichi sa kanya na ang lahat nga daw na magiging magaling sa kani-kanilang abilidad ay magtatapos sa parehas na lugar. Pero hindi niya nga daw nakikita ang nakikita ni Yoriichi dahil pagkatapos nga daw mamatay nitong si Yoriichi ay pinatay niya nga daw at ni Muzan ang mga swordsmen na gumagamit ng Breath of the Sun. Pero sa kabila nga daw ng ginawa nila ay nanatili pa rin itong Breath of the Sun. Pero bakit nga daw siya ay walang naging successor or gumagamit ng Breath of the Moon? Na bakit hindi nga daw siya sikat at bakit kakaiba nga daw itong si Yoriichi? At dahil nga daw dyan ay hindi niya na nga daw alam ang dahilan kung bakit pa siya pinanganak. Wala nga daw saysay ang mabuhay pa siya at dapat nga daw ay pinutok na lang siya sa kumot. At magmula nga dyan ay tuluyan na nga siyang natunaw at pinakita nga itong plauta na binigay niya kay Yoriichi. At pagkatapos nga mamatay itong si KOKUSHIBO sa kamay nila Gyomei ay nawalan nga ng malay itong si Sanemi at patuloy niya pa rin winawasiwas ang kanyang espada. Sumigaw naman itong si Gyomei na huminto na nga daw itong si Sanemi dahil tapos na ang kanilang laban. Pero hindi nga huminto itong si Sanemi at patuloy pa rin sa pagwasiwas ng kanyang espada. Kaya pinuntahan nga ito ni Gyomei para patigilin sa kanyang ginagawa. Sinabi nito na tapos na nga daw ang kanilang laban at natalo na nila ang Upper Moon 1. Magmula nga dyan ay bigla na nga lang bumagsak itong si Sanemi. Pahanga na nga lang dyan si Gyomei dahil sa kabila nga daw na nawalan ito ng malay ay patuloy pa rin itong lumalaban. At bigla nga siyang may narinig na tumatawag sa kanilang pangalan. At ito nga ay walang iba kundi si Genya na kung saan ay malala nga ang kanyang kalagayan dahil nahati itong kanyang ulo. Nilapitan nga siya dyan ni Gyomei at sinabi na huwag na nga daw itong mag-alala dahil buhay sila ni Sanemi. Sinabi naman ni Gyomei na matindi nga daw ang tama nitong si Genya. Ang dahilan nga daw kaya buhay pa ito ay dahil sa kinain ni Genya itong parte ng katawan ni KOKUSHIBO. Pero ang nakakalungkot nga daw dyan ay nawawala na ang bisa nito. Nagsalita naman itong si Genya at sinabi na huwag na nga daw siyang alalahanin at gamutin na nga lang daw itong si Tokito. At magmula nga dyan ay binuhat nga ni Gyomei itong si Sanemi para itabi kay Genya. Pinagmasdan naman ni Genya itong kanyang kuya at nagpasalamat nga ito sa Diyos dahil buhay ito. Pinuntahan naman ni Gyomei itong si Tokito pero napansin niya na hindi na nga ito humihinga at wala na itong buhay. Nagpasalamat na nga lang siya dyan dahil kung hindi nga daw dahil sa kanilang dalawa ni Genya ay hindi sila mananalo. Bata pa nga daw itong si Tokito pero matindi at kahanga-hanga nga ang ipinakita nito sa laban. Umiiyak na nga lang dyan si Gyomei at sinabi niya taos puso nga daw siyang nagpapasalamat at nakuha nga daw nito ang kanyang respeto. Kaya magpahinga na nga daw itong si Tokito at sila na nga daw ang bahala kay Muzan. At magmula nga dyan ay bigla na nga lang namulat itong si Tokito na kung saan kaharap niya at nakita niya itong kanyang kakambal. Umiiyak nga ito at sinabi na hindi nga daw pwedeng mamatay itong si Tokito. Kailangan nga daw nito bumalik at mabuhay. Napaiyak na nga lang dyan si Tokito at sinabi na bakit nga daw pinapabalik siya ng kanyang kapatid. Nagsikap at nagtiyaga nga daw siya ng maigi at ginawa niya nga daw ang lahat ng kanyang makakaya. Hindi nga ba daw ba siya pupurihin nitong kanyang kapatid? Sumagot naman itong kanyang kapatid na bata pa nga daw itong si Tokito at ayaw niya itong mamatay dahil wala nga daw kwenta ang pagkamatay nito at alam nga ba daw ba ni Tokito ang rason kung bakit sila pinanganak. Sinabi naman ni Tokito na hindi niya nga daw pwede iwan ang kanyang mga kaibigan at hindi nga daw nawala ng kwenta itong pagkamatay niya. Alam niya nga daw na bata pa siya pero mas bata nga daw na namatay itong kanyang kapatid at mas kawawa nga daw ito kesa sa kanya. At ang dahilan nga daw kaya siya pinanganak ay para maging masaya. Hindi nga ba daw ba masaya itong kanyang kapatid? O hindi nga ba daw ba nakaranas ito ng kasiyahan? Dahil nung kumpleto pa nga daw ang kanilang pamilya ay labis nga ang kasiyahan na kanyang nararamdaman. Kaya noong naiwan nga daw siya mag-isa ay labis nga ang lungkot at sakit na kanyang naramdaman. Pero nagkaroon nga daw siya ng kaibigan at nagawa niya nga ulit tumawa. Naging masaya nga daw ulit siya na halos hindi niya na ito mabilang. Mali nga ba daw ba ang ginawa niya na hindi siya umatras? Hindi nga daw siya nagsisisi na sinugal niya ang kanyang buhay para sa kanyang mga kaibigan. Kaya wag nga daw nito sabihin na walang kwenta nga ang kanyang pagkamatay. At magmula nga dyan ay labis-labis nga ang pag-iyak nitong si Tokito. Nilapitan nga siya ng kanyang kuya at nanghingi nga ito ng tawad sa kanya. Dahil ang gusto niya nga lang daw ay protektahan at mabuhay itong si Tokito. At magmula nga dyan ay niyakap nila ang isa't isa at humagulhol na nga sila ng iyak. Bumalik naman ang panel sa kasalukuyang pangyayari kung saan nagkamalay na nga itong si Sanemi pero nagulat at nagpanik nga siya dyan dahil unti-unti nang natutunaw itong si Genya. Sabi nito na ano nga ba daw ba ang nangyayari? Bakit natutunaw itong katawan ni Genya na parang isang demonyo? Tinatawag naman siyang kuya nitong si Genya. Sinabi naman ni Sanemi na huwag nga daw mag-alala itong si Genya dahil gagawa nga daw siya ng paraan. Umiiyak na nga lang itong si Genya at nanghihingi nga ito ng tawad sa kanyang kuya dahil sinisi niya nga daw ito sa pagkamatay ng kanilang nanay. Bukod pa dyan ay naging pabigat nga daw siya sa kanyang kuya. Umiiyak at nagpapanik na nga lang itong si Sanemi at sinabi na bobo nga ba daw ba itong si Genya dahil hindi nga daw ito naging pabigat sa kanya na kahit na kailan. Sumisigaw at nakikiusap nga siya dyan na wag nga daw mamatay itong si Genya. Nagpapasalamat naman itong si Genya dahil pinoprotektahan nga siya ng kanyang kuya. Napamura na nga lang dyan si Sanemi at sinabi na hindi niya nga daw naprotektahan itong si Genya. At magmula nga dyan ay unti-unti ngang natutunaw itong si Genya. Sinabi nito na pinoprotektahan nga daw siya ng kanyang kuya at gusto niya nga din daw ito protektahan dahil magkapatid nga daw sila at pareha sila ng nararamdaman. Mapait nga daw ang sinapit ng kanyang kuya at gusto niya itong maging masaya. Ayaw niya nga daw itong mamatay dahil ito nga daw ang pinakamalambing na kuya sa buong mundo. Pasalamat na nga lang siya dyan at tuluyan na ngang natunaw itong si Genya. Magmula nga dyan ay humagulhol na nga ng iyak itong si Sanemi dahil nawala na nga daw ang nag-iisang natira sa kanilang pamilya. Nilapitan nga siya dyan ni Gyomei na tumutulo pa ang luha. Sinabi nito na kailangan na nga daw nila umalis at itaas nga daw ni Sanemi ang kanyang noo dahil hindi pa nga daw tapos ang laban at kailangan nilang talunin itong si Muzan. At dyan na nga nagtatapos ang nakakalungkot at nakakaiyak na chapter. Alam nyo guys, habang ginagawa ko yung content na to, hindi ko talaga mapigilin ang sarili ko na tumulo yung luha. Nakakalungkot lang kasi na namatay na itong si Tokito at si Genya. Pero kailangan pa nga natin magpatuloy dahil lalabanan pa ng ating mga bida itong si Muzan. Kaya abangan nyo pa ang ating mga susunod na video.